Ito na yung last day namin dito sa Boracay. Nakikita ko na naman yung bata na in-interview ko kahapon. Si Khalib. Ito yung ginagawa niya.
Sasakay na tayo, island hopping na.
Ayan, dyan siya kumikita. Marunong dumiskarte. Yan ang ginagawa niya. Yun yung in-interview ko kahapon. Tuwan-tuwa sa kanya yung mga kinukuhanan niya ng picture. Marunong siya. <clears throat> Diba? Yan si Khalib. Ayan, binibigyan siya ng ano, bayad. Mabait kasi, marunong makipag-usap, oh. Diba? <laughs> Kumita na aga-aga. Ang galing. Hanap na naman siya ng ibang ano, <clears throat> makakausap. Dalawa yan sila dito, wala yung isa eh. So yan yung madiskarte. Nice, Khalib.